Hello mga ka-friendship, ayan. Pampamilyang kwento naman ito mga ka-friendship. Tatlo yung asawa niya. Tatlong babae, isang lalaki. Panoorin natin ang video.
Mhm.
Now, okay, so the isang bahay lang kayo.
Yes.
All your parents knows this.
Yes.
Yes po.
And wala silang disagreement.
Wala po.
Wala naman.
Ikaw, wala rin.
Wala.
Wala, they all agree.
Wala po. Yes po.
Po sila mag
Ikaw naman, yung parents mo nag-agree.
Nakakatuwa.
<laughs> Parang argabyado ka pa eh.
Kasi yung mga ganitong senaryo, okay lang to kasi kaya niyang panindigan.
<laughs> Okay, so bakasyon, sabay-sabay.
Yes po.
Mhm.
Matulog.
Kahit tatlo yung asawa niya.
Yes po.
Pwede. Pero hindi lagi.
Okay, dito na, dito na ako interesado.
Okay, sige, go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
<laughs> Parang alam na ng viewers kung saan ako papunta eh.
Let's go. Hindi, hindi. Tama yan, tama yan.
<laughs> Oh. So, log to kayo.
Mm.
Oh. Isang kwarto, multiple kwarto.
Na, na, na. May tigi-isang kwarto yan sila.
Wow.
Yes.
May isa rin akong kwarto.
Yes.
May sarili ako. Pero, um, kung yung iniinis, iniisip ng mga tao, ang tanong nila, nagsasabay-sabay ba kayo minsan?
Ah. Yeah.
Ganyan.
Ah.
Oh yes, ginagawa, okay, ginagawa namin yan. Pero, hindi ko siya masyadong gusto eh. Kasi matrabaho siya eh.
Mm. <laughs> Nakakapagod.
Tatlo, oh, tatlong babae, papaligaya mo. Ah.
Ang ganda ng problema nito.
Ang gaganda ng mga asawa niya.
<laughs>
Good.
At mukhang ano,
Oh, good problem.
Matrabaho siya eh, sa totoo lang, oo.
magkakasundo.
You have good problem. Hihingalin ako yung tinatatlo ko pa.
Tsaka nasisira yung kwarto talaga, ang gulo-gulo. Like, oh, iba, iba, iba sila.
Talaga?
Pagsama-sama, magulo siya masyado. Kaya mas okay pa yung ah, solo-solo, gano'n. Tsaka kasi minsan din, ganito kasi yung schedule niya. Kunyari, ngayong gabi siya ang katabi ko.
Ah.
Kinabukasan siya.
Ah.
Kinabukasan siya. Pang-apat na araw, pahinga ko niyan.
At least kaya niyang
So,
Ikaw pa sumusuko, ah.
panindigan, di ba?
<laughs>
Hindi katulad nung iba dyan.
oo, sa totoo lang ako talaga eh.
Oh. Kasi, with all honesty, you will demand.
Mm.
Pinababayaan yung isang pamilya.
Demand time, Labruha.
Kasi bandang huli, babae pa rin sila. Kailangan nila nung,
Of course, they need attention,
Mga bata ang kawawa.
yes, kailangan nila yun.
care, yeah?
Exactly. Quality time.
Uh, quality time.
So, ano na nangyari? Let's say, kunyari, turn niya na.
Mm.
Siyempre, alam ko rin na siya, gusto niya rin ng quality time na rin sa akin. So, pag isasama ko pa siya o siya, di ba parang ganun sa kanya.
Mm. Agaw na naman.
Kaya binibigay ko rin sa kanila yung gusto nila na yung quality time na yun.
Ayan.
Mm.
Maganda
Binibigay ko ganun.
So, effort din on your part.
kung ganun.
Effort din talaga.
Mm.
Lalo na stressful yung araw mo, ganyan. Tapos siyempre, bandang huli, gusto pa nilang kukwentuhan pa nila ako ng mga wala namang sense na ano, di ba?
O, di ba? May, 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 ano nangyari sa'yo? Biro mo, tatlong tanong yun, no?
Yeah, ganun.
Di ba?
Oh,
But you really have to exert effort.
oh, ah, kailangan mong gawin yun eh.
Economic, binili mo si Laika ng t-shirt.
Mm.
Ganon din kay Sam saka kay Labruha.
Mm. Yeah, as much as possible, tinatry kong maging equal sa kanila.
Wow.
Ah.
Minsan, di mo mape-perfect talaga yun.
Ah.
Pero, tinatry kong maging Equal sa kanilang lahat. Nararamdaman niyo ba na may kahati kayo o parang buo pa rin talaga akong dumarating sa inyo?
Maganda kung ganito.
Oo nga.
Kahit ilan pa yung asawa,
Buo pa din. Buong buo.
Hmm, di ba?
basta magkakasundo-sundo at kaya mong ibigay.
Kaya ko nga yun. Tsaka iba-ibang tao rin ako. Kaya dito sa kanya, iba akong tao, iba akong tao, iba akong tao.
Pantay-pantay, di ba, yung mga pangangailangan nila.
Kasi magkakaibang babae ito eh.
Mm-hmm. Oh.
So iba yung pag-communicate ko kay La Bruja, iba yung pag-communicate ko kay Samsara at kay Laika, iba-iba yun.
Okay. Ito, dito ako curious.
Relationship.
And I think uh, viewers also curious about it. Sam, do you compete with La Bruja?
No.
Ikaw din na. Ikaw din, La Bruja.
Yes. Yes po.
Ba?
Talaga?
Never ever.
Talaga?
Maganda yung samahan nila.
Kasi they don't compete, they complete each other.
Yes. That's right. <laughs> Teamwork.
<laughs> Teamwork, team, teamwork.
Teamwork. Works the dream work. Yes.
Teamwork siya, teamwork.
Voltes five ba? <laughs>
Yes, sir! Yes, sir!
Uy, ang dami ko natututunan ngayon, ha?
<laughs>
Kasi you learn. You learn to understand.
Hangang-hanga si, ano,
Mm-hmm.
Not learn to judge.
Yorme.
Mm-hmm.
Kasi, minsan kasi, di mo masisisi, prejudicial or uh, instant nagja-judge.
Mm-hmm.
Uh, wala na. Ha?
Mm-hmm.
Tanong ko, Koy, may dumating na namang isang bebot.
Mm-hmm.
Hmm. Mahal na mahal ka.
Mm-hmm.
Pwede ba silang umapat?
Yes.
Gusto nila yun.
Yes.
Oh.
Yes. Pabor.
Gusto nilang madagdagan yun.
Yes. Kami pa nagbib nagsasabing, "Daddy, maganda to."
Kayo ba nauntog na sa silong ng bahay? <laughs>
<laughs>
Hindi nga, okay sa inyo.
Yes, opo. Kami pa minsan nagsasabi sa kanya, "Daddy, check mo to. Maganda siya. Naka-follow siya sa'yo sa I G" Yes, totoo.
Ah, talaga? Uy, napaka-supportive yun naman.
Totoo.
Yes, sir.
At least
Kasi,
Happy wife po, happy life.
nagkakasundo-sundo sila.
<laughs>
kasi madidivide yung task eh.
<laughs> Yes.
Mas dadali ang buhay nila eh.
Oh, nagumagawa rin kayo ng chores.
Walang away.
Yes po, yes.
Oo, siyempre. May kanya-kanya yan sila.
Kami, kami lahat.
Kaya doon nila nalaman, oh, pag may dumadagdag, mas dumadali yung buhay natin, mas nasi-chill tayo.
Less time, uh, more.
Kaya mas maganda yun.
Hindi niyo naman crush ang isa't isa.
May ganun. Yes.
<laughs> Ay, sabi. <laughs> Hindi, I mean, di ba? Kailangan may certain like kayo sa isa't isa.
Yes, yes. Meron.
Ah, kasi, di ba?
Mm-hmm.
Actually, hindi lang like.
Mm. Mm.
Love namin ang isa't isa.
O, halimbawa, papipiliin kayo, kayong tatlo.
See?
Kayo, may naisip kayong artista na pwedeng, oh, ito, pang-apat, pwede. Halimbawa, crush na crush siya, gustong-gusto si Koy Koy.
Ina Raymundo.
Ina Raymundo. Hmm, ikaw.
Ang ganda ng ano nila,
Lubroa.
Parang wala akong maisip.
samahan.
Talaga?
Hindi dahil ayoko siyang i-share.
Ah.
Parang wala lang papasa.
Oh.
Yes.
Ayaw niya ng mga artista.
Hindi naman. Ano lang, um, mas gusto niya kasi pure eh.
Hindi pa na-discover.
Yes, wala pang nakakakita, nakaka-discover. Parang ganun.
Ikaw?
Matanda na kasi siya, Angelina Jolie.
<laughs> Tanda na.
<laughs>
Ay, pero maganda yun.
Hindi na ako.
Nakakatuwa talaga.
Yes!
Do you think that you will see yourselves together In the next ten years?
So, diba?
Yes.
Talaga.
Yes. Yes.
Ikaw, what do you think? You won't get
Dapat ganito, kung gusto niyo mag-asawa ng marami, kaya niyong ibigay ang lahat.
Kahit mapagod man ako, parang responsibility ko kasi sila eh.
Yung walang away,
Yun ang bigay ni God na responsibility sa akin eh.
Mm.
walang inggitan.
Protektahan sila, gabayan sila, turuan sila, ganyan. So,
But it costs money to maintain them.
Napakaganda. Ganito.
totoo, pero nakaka-make money rin naman sila sa akin.
Mm. Okay.
Ang iniisip ng mga tao, sinasabi nila, oh, dahil sa pera lang yan.
The best, the best.
Dahil sa pera.
Mm.
Pero wala akong binibigay na pera sa mga to eh.
Baka alam mo, natiway mo pa, no?
Okay?
Wala akong pera na binibigay. Sila ang nagbibigay ng pera sa akin, kaya mas mabait.
Okay.
Wow.